Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ang U S A Basketball Men's National Team, na karaniwang kilala bilang Team U S A at ang United States Men's National Basketball Team, ay ang basketball team na kumakatawan sa United States. Ito ang pinakamatagumpay na koponan sa pandaigdigang kompetisyon, na nanalo ng mga medalya sa lahat ng labing siyam na paligsahan sa Olympic na pinasok nito, kabilang ang labing-anim na ginto. Sa panahon ng propesyonal, nanalo ang koponan ng Olympic gold medal noong nineteen ninety-two, nineteen ninety-six, two thousand, two thousand eight, twenty twelve, twenty sixteen, at twenty twenty. Dalawa sa mga koponang nanalo ng gintong medalya nito ang iniluklok sa Naismith Memorial Basketball Hall of Fame noong Agosto taong dalawang libo't sampu, ang nineteen sixty team, na nagtampok ng anim na Hall of Famers, apat na manlalaro, dalawang coach, at ang nineteen ninety-two Dream Team, na nagtatampok ng labing-apat na Hall of Famers, labing-isang manlalaro, tatlong coach. Ang koponan ay kasalukuyang nasa unang ranggo sa FIBA World Rankings. Tradisyonal na binubuo ng mga baguhang manlalaro, ang U S ay nangibabaw sa mga unang dekada ng internasyonal na basketball, na nanalo ng record na pitong magkakasunod na Olympic gold medals. Gayunpaman, sa pagtatapos ng dekada nineteen eighty, ang mga Amerikanong amateur ay humarap sa tumataas na kahirapan laban sa mga batikang propesyonal mula sa Unyong Sobyet at Yugoslavia. Noong nineteen eighty-nine, binago ng FIBA ang mga panuntunan nito at pinahintulutan ng U S A Basketball na mag-field ng mga koponan kasama ang mga manlalaro ng National Basketball Association. Ang unang naturang koponan, na kilala bilang Dream Team, ay nanalo ng gintong medalya sa nineteen ninety-two Summer Olympics sa Barcelona, na nakahihigit sa lahat ng mga laban. Sa pagpapakilala ng mga manlalaro ng N B A, ang koponan ay nakapagsimula ng pangalawang pagtakbo ng pangingibabaw noong nineteen nineties. Sa pagharap sa tumaas na kompetisyon, nabigo ang U S na manalo ng medalya sa two thousand two FIBA World Championship, na nagtapos sa ika-anim.
Ang two thousand four Olympic team, na naubos ng ilang mga withdrawal, ay natalo ng tatlong laro patungo sa isang bronze medal, isang record na kumakatawan sa mas maraming pagkatalo sa isang taon kaysa sa naranasan ng mga Olympic team ng bansa sa lahat ng nakaraang Olympiad na pinagsama. Determinado na wakasan ang mga pagkabigo na ito, ang U S A Basketball ay nagpasimula ng isang pangmatagalang proyekto na naglalayong lumikha ng mas mahusay, mas magkakaugnay na mga koponan. Nanalo ang U S sa unang pitong laro sa two thousand six FIBA World Championship sa Japan bago natalo laban sa Greece sa semifinals, tinatapos ang kompetisyon sa pamamagitan ng bronze medal. Ang koponan ay nanalo ng ginto makalipas ang dalawang taon, sa two thousand eight Summer Olympics, sa isang nangingibabaw na paraan. Ang tagumpay na ito ay sinundan sa twenty ten FIBA World Championship, kung saan sa kabila ng paglalagay ng isang roster na nagtatampok ng walang mga manlalaro mula sa two thousand eight Olympic team, ang U S ay hindi natalo ni isang laro patungo sa pagtalo sa host Turkey para sa gintong medalya. Ipinagpatuloy ng mga Amerikano ang sunod-sunod na pangingibabaw na ito noong twenty ten sa pamamagitan ng hindi pagkatalo at pagkuha ng ginto sa twenty twelve Summer Olympics at dalawang libo't labing-apat na FIBA World Cup. Sa twenty sixteen Summer Olympics, ang koponan, na pinamumunuan ni Mike Krzyzewski sa ikatlong pagkakataon, ay nanalo ng ikalabinlimang gintong medalya nito, na ginawa siyang pinakapinalamutian na coach sa kasaysayan ng basketball ng U S A. Matapos bumaba si Krzyzewski noong twenty sixteen, natalo ang Team U S A sa France sa quarterfinals ng dalawang libo't labinsyam na FIBA World Cup, na nagtapos sa ikapitong pangkalahatan. Gayunpaman, ipaghihiganti ng Team U S A ang pagkatalo na ito sa twenty twenty Summer Olympics. Tinalo ang France walumpu't pito hanggang walumpu't dalawa sa final para makuha ang ikaapat na sunod na gintong medalya ng koponan at ikalabing-anim sa pangkalahatan. Kasaysayan, nineteen thirty-six hanggang nineteen sixty-eight. Ang Estados Unidos ay sumali sa FIBA sa pagtatapos ng isang libo siyam na raan at tatlumpu't apat sa ilalim ng pangangasiwa ng Amateur Athletic Union. Ang mga lalaki ng U S ay nangingibabaw mula sa unang paligsahan sa Olimpiko na humawak ng basketball, na ginanap sa Berlin noong nineteen thirty-six, na five hanggang zero upang manalo ng ginto, at sinamahan ng mga kapitbahay sa continental na Canada at Mexico sa medalyang plataporma. Sa sumunod na anim na paligsahan, ang Estados Unidos ay hindi natalo, na nakolekta ng ginto habang hindi natatalo ng isang paligsahan sa mga laro na ginanap sa London, Helsinki, Melbourne, Rome, Tokyo, at Mexico City.
Ang paglahok sa mga torneong ito ay limitado sa mga baguhan, ngunit ang mga koponan ng U S sa panahong ito ay nagtampok ng mga manlalaro na sa kalaunan ay magpapatuloy na maging mga superstar sa propesyonal na basketball, kabilang ang mga all-time greats na sina Bill Russell, Oscar Robertson, Jerry West, at Jerry Lucas. Ang huling tatlo ay nakipagkompetensya sa nineteen sixty Rome team na kadalasang kinikilala bilang pinakamahusay na roster ng U S hanggang sa pagbuo ng isang libo siyam na raan at siyamnapu't dalawang Dream Team. Sina Alex Rosa at Ralph Beard, parehong panandaliang bituin sa N B A, ay pumasok sa nineteen forty-eight squad bilang Kentucky Wildcats, kasama ang tatlong time Oklahoma State All-American at anim na time A A U All-American, at Hall of Famer Bob Kurland ang nangunguna. Kasama sa nineteen fifty-two team ang malaking tao na si Clyde Lovellette ng University of Kansas, isang hinaharap na Hall of Famer at N B A star. Muling pinamunuan ni Kurland ang koponan sa tagumpay. Ang koponan noong nineteen fifty-six ay pinamunuan ng mga kasamahan sa San Francisco Dons na sina Bill Russell at K C Jones, at tinalo ang mga kalaban nito sa isang hindi maunahang average na margin na fifty-three point five puntos bawat laro. Kasama sa koponan ng isang libo siyam na raan at animnapu ang siyam na magiging manlalaro ng N B A, kabilang ang apat na magkakasunod na mga N B A Rookie of the Year, Robertson, isang libo siyam na raan at animnapu't isang N B A Rookie of the Year, Lucas, isang libo siyam na raan at animnapu't apat na N B A Rookie of the Year, Terry Dischinger, isang libo siyam na raan at animnapu't tatlong N B A Rookie of the Year, at Walt Bellamy, isang libo siyam na raan at animnapu't dalawang N B A Rookie of the Year, ngunit gayon din ang Hall of Famer Jerry West at N B A All-Star, S. Darrell Imhoff, isang libo siyam na raan at animnapu't pitong N B A All-Star, Bob Boozer, isang libo siyam na raan at animnapu't walong N B A All-Star, Adrian Smith, isang libo siyam na raan at animnapu't anim na N B A All-Star Game M V P, at Jay Arnett. Tinalo nila ang kanilang mga kalaban sa average na margin na forty-two point four puntos bawat laro. nineteen seventy-two hanggang nineteen eighty-eight. Ang nineteen seventy-two Olympic Men's Basketball Gold Medal Game, na minarkahan ang kauna-unahang pagkatalo para sa U S sa Olympic play, ay kabilang sa mga pinakakontrobersyal na kaganapan sa kasaysayan ng Olympic. Ang Estados Unidos ay sumakay sa kanilang pitong magkakasunod na gintong medalya at sixty-three hanggang zero Olympic record sa Munich para sa nineteen seventy-two Summer Olympics. Ang koponan ay nanalo sa una nitong walong laro sa nakakumbinsi na paraan, na nag-set up ng final laban sa Unyong Sobyet, na may hawak na six hanggang zero na kalamangan sa mga Sobyet sa Olympic play.
Sa tatlong segundong natitira sa laro ng gintong medalya, ang American forward na si Doug Collins ay nagpakawala ng dalawang free throws matapos matamaan ng malakas ng isang manlalaro ng Soviet upang iangat ang mga Amerikano sa limampu hanggang apatnapu't siyam. Kaagad na sumunod sa mga free throw ni Collins, pinapasok ng mga Soviet ang bola at nabigong makapuntos. Sinabi ng mga coach ng Soviet na humiling sila ng timeout bago ang mga foul shot ni Collins. Inutusan ng mga referee ang pag-reset ng orasan sa tatlong segundo at ang huling mga segundo ng laro ay muling pinalabas. Ang busina ay tumunog habang ang isang long off the court na Soviet pass ay inilabas mula sa papasok na manlalaro, hindi nakuha ng pass ang marka nito, at nagsimulang magdiwang ang mga manlalarong Amerikano. Gayunpaman, ang huling tatlong segundo ay na-replay sa ikatlong pagkakataon. Sa pagkakataong ito, si Alexander Belov ng mga Soviet at sina Kevin Joyce at Jim Forbes ng U S ay umakyat para sa pass, at nakuha ni Belov ang mahabang pass mula kay Ivan Edeshko malapit sa basket ng Amerika. Pagkatapos ay inilagay ni Belov ang bola para sa mga panalong puntos habang tumunog ang buzzer. Ang mga manlalaro ng U S ay bumoto ng nagkakaisa upang tanggihan ang kanilang mga pilak na medalya, at hindi bababa sa isang miyembro ng koponan, si Kenny Davis, ay nagutos sa kanyang kalooban na ang kanyang mga tagapagmana ay hindi kailanman tumanggap ng mga medalya, kahit na pagkatapos ng kamatayan. Nananatili hanggang ngayon ang isang posibilidad na ang mga opisyal ng laro ay nasuhulan ng Partido Komunista. Pagkatapos ng kontrobersyal na pagkatalo sa Munich, isang libo siyam na raan at pitumpu't anim na ay nakita ni Dean Smith ang pag-coach sa U S sa isang seven hanggang zero record at ang ikawalong Olympic gold medal nito sa Montreal. Ang tagumpay sa tournament na ito ay nagtulak sa all-time Olympic record ng U S sa isang kahangahangang pitumpu't walo hanggang isa. Ang pagsalakay ng Soviet sa Afghanistan ay nagudyok sa Estados Unidos at animnapu't anim na iba pang mga bansa na ay boycott ang nineteen eighty Olympics, na ginanap sa Moscow. Ang nineteen eighty U S team, na nagtampok ng ilang hinaharap na manlalaro ng N B A, ay ang pinakabatang American national team na natipon. Itinampok ng pangkat na ito, Mark Aguirre, Rolando Blackman, Sam Bowie, Michael Brooks, Bill Hanzlik, Alton Lister, Rodney McCray, Isaiah Thomas, Darnell Valentine, Danny Vranes, Buck Williams at Al Wood. Hindi makalaban sa Olympics dahil sa boycott, sa halip ay lumahok ito sa Gold Medal Series, isang serye ng mga laro laban sa N B A All-Star Teams sa iba't ibang lungsod ng U S, na nagtala ng lima hanggang isa record. Ito ay itinuro ni Dave Gavitt. Sina Michael Jordan, Patrick Ewing, at Chris Mullin, mga magiging miyembro ng isang libo siyam na raan at siyamnapu't dalawang Dream Team, ay gumawa ng kanilang mga Olympic debut noong nineteen eighty-four.
Pinangunahan ni Jordan ang koponan na may seventeen point one puntos bawat laro, at si Bob Knight ay nagturo sa koponan sa isang eight hanggang zero record at isa pang Olympic ginto. Sa nineteen eighty-seven Pan American Games, na ginanap sa Indianapolis, ang U S basketball team ay natalo sa huling laban ng Brazil. Pinangunahan ni Oscar Schmidt ang kanyang mga kasamahan sa koponan sa isang tagumpay. Pagkatapos ng fifty-four to sixty-eight halftime score, tinalo ng Brazil ang U S isandaan at dalawampu hanggang isandaan at labinlima. Ang tatlong pointer line, na ipinakilala ng FIBA tatlong taon lamang bago, ay naging may kaugnayan sa taktika. Bagamat hindi isang malaking kompetisyon, ang Indianapolis twenty eighty-seven ay nagdala ng ilang mahahalagang katotohanan. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng basketball, ang U S ay natalo sa kanilang tahanan, sa unang pagkakataon, sa isang final, sa unang pagkakataon, sa pamamagitan ng isang koponan na nakapuntos ng higit sa isandaang puntos. Ang pagkatalo na ito ay magdadala ng mga pagbabago sa esport sa lalong madaling panahon. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.